Noong unang panahon, bago pa man nagkaroon ng lupa at langit, nagtipon-tipon ang apat na makapangyarihang nilalang upang lumikha ng mundo. Sila ay sina Apo Apoy, Lakan Tubig, Haring Hangin, at Inang Lupa, mga tagapangalaga ng apat na elemento na magiging pundasyon ng lahat ng bagay sa daigdig. Isang araw, napagkasunduan ng apat na elemento na pagsama-samahin ang kanilang kapangyarihan upang lumikha ng isang bagong tahanan para sa mga nilalang. Apo Apoy ang unang nagsalita. Magbibigay ako ng init at liwanag upang mabuhay ang lahat. Ang aking alab ay magiging liwanag sa gitna ng dilim at gagamitin sa pagluto ng pagkain at paglikha ng enerhiya. Agad niyang pinalabas ang kanyang mga ningas at lumaganap ang mga bituin at araw sa kalangitan. Sumunod si Lakan Tubig. Ako ang magbibigay ng daloy ng buhay. Ang aking mga ilog at dagat ay siyang magbibigay ng tubig na maiinom at magiging tahanan ng maraming nilalang. Isang galaw lamang ng kanyang kamay at bumuhos ang ulan, dumaloy ang mga ilog at nabuo ang malalalim na karagatan. Ibinuga naman ni Haring Hangin ang kanyang kapangyarihan. Ako ang hihinga sa lahat ng may buhay. Sa aking simoy, makakalipad ang mga ibon, at sa aking hangin, magdadala ako ng ulan sa mga tuyong lupa. Sa bawat bugso ng kanyang hangin, umihip ang malalakas na hangin at nabuo ang mga ulap sa langit. Panghuli, lumuhod si Inang Lupa at ipinahayag ang kanyang ambag. Sa aking katawan, itatanim ang mga puno, lalago ang mga halaman, at magkakaroon ng tirahan ang mga hayop. Ako rin ang magiging sandigan ng mga tao. Mula sa kanyang palad, tumubo ang mga bundok, lambak, at kagubatan na bumuo ng kalupaan. Ngunit habang lumilipas ang panahon, nagsimula silang magtalo kung sino sa kanila ang pinakamahalaga. Kung wala ako, manginginig sa lamig at dilim ang mundo, sigaw ni Apo Apoy. Kung ako'y mawawala, matutuyot ang lahat at mamamatay sa uhaw, banta ni Lakan Tubig. Walang makahihinga at walang ulan kung ako'y aalis, sabi ni Haring Hangin. Ako ang nagbibigay ng tirahan at pagkain. Kung wala ako, paano mabubuhay ang lahat, sambit ni Inang Lupa. Dahil sa kanilang pag-aaway, nagkaroon ng matinding kalamidad, nagkasunog sa kagubatan, nagkaroon ng baha, humagupit ang malalakas na bagyo, at nagbitak-bitak ang lupa. Nanganib na mawasak ang kanilang nilikha. Nakialam si Bathala, ang tagapaglikha ng lahat, at pinagsabihan sila, kayong lahat ay may kani-kanyang halaga. Walang sinuman ang higit na mahalaga sa iba, sapagkat kayo'y magkaakibat. Kayo ang bumubuo ng balanse ng kalikasan. Kapag kayo'y nagkakasundo, magkakaroon ng buhay at kaayusan.
Nagsimulang magtulungan muli ang mga elemento. Natutunan nilang pahalagahan ang ambag ng bawat isa. Tumigil ang mga kalamidad, umayos ang panahon, at nanumbalik ang sigla ng mundo. Sa tulong ni Apo Apoy, nakaluluto ang mga tao at may araw na nagbibigay init. Sa biyaya ni Lakan Tubig, may mga ilog at dagat na nagbibigay ng tubig at yamang dagat. Sa simoy ni Haring Hangin, dumadaloy ang sariwang hangin. At may ulan na nagbibigay buhay sa mga halaman. Sa piling ni Inang Lupa, may mga puno, halaman, at bundok na nagiging tirahan ng mga nilalang. Mula noon, namuhay ng may pagkakaisa ang apat na elemento. Naintindihan nila na bawat isa ay mahalaga sa paglikha ng isang masayang mundo. Kaya naman, hanggang ngayon, nararamdaman pa rin natin ang kanilang presensya, sa init ng araw, daloy ng tubig, hininga ng hangin, at tibok ng lupa. Ito ang alamat ng apat na elemento. Paalala na ang kalikasan ay nangangailangan ng balanse at pagkakaisa upang manatiling buhay at maayos.
Shout out sa iyo Michael Singkay four eighty. Isa kang alamat.